Wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa sha'im fa akala aw sharib falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, muttafaqun alaih. Naam. Uh, si Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sinabi niya na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang nakalimutan niya na siya ay fasting o siya ay nag-aayuno at nakakain o nakainom, falyutimma sawma, ituloy niya ang kanyang pag-aayuno. Ituloy niya ang kanyang fasting, fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, dahil <clears throat> tunay na pinakain siya ni Allah at pinainom. O tunay na ang nagpakain sa kanya at nagpainom ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, Rawahu al-Bukhari uh, at Muslim. Naam. Uh, sinabi ni Sheikh Salih Al-Fawzan, hafidhahullah, ang hadith na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito ay dalil sa sino man na nakakain o nakainom na nakalimutan niya, fasawmuhu sahih. Ang fasting niya ay tama. Ang fasting niya ay tama, la naqsun fihi. Walang bawas na reward at walang napinsala sa kanyang sa kanyang pag-aayuno. Bakit? Dahil uh, sa dahil sa hadith na ito. Naam. Wala ithma alayhi. Wala rin siyang kasalanan. Ang sino mang nakalimutan niya na siya ay fasting, nakakain at nakainom, wala siyang kasalanan. Idh la qasda fi dhalik o idh la qasda lahu fi dhalik. Dahil ang sabi ni Sheikh Salih Al-Fawzan, dahil hindi niya naman ginusto o hindi niya naman ito uh, sinadya na mangyari. Bal huwa rizqun saqahu Allahu ilayhi. Bagkus ito ay matuturing na biyaya, may tuturing na biyaya na binigay sa kanya ni Allah. Kung nakakain ka na o nakainom na ikaw ay fasting, ituring mo ito na biyaya mula kay Allah, lalo na kung ito ay iyong nakalimutan, dahil ito ay iyong nakalimutan. Kaya nga, uh, walihada adafa ar-rasul it'amuhu wa suqiya wa saqiyahu ila Allah ta'ala. Paano natin nasabi na wala kang kasalanan, walang pinsala sa nagawa mo? Dahil ang Rasul sallallahu alaihi wasallam mismo ang nagsabi, kumbaga huwag kang mag-alala, si Allah ang nagpakain at nagpainom sa iyo. No, iniugnay ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ang pagkalimot mo na nakakain ka o nakainom kay Allah. Si Allah ang bahala sa nagawa mo. Ibig sabihin, wala kang kasalanan. Fasting ka pa din. Tama ang fasting mo, wala kang kasalanan dahil hindi mo naman ito, dahil hindi mo naman ito kagustuhan. Kaya nga, mayroong isang hadith Na naiulat, ibang riwaya, yung part ng hadith ang sabi, fa innama huwa rizqun saqahu Allahu ilayhi. Ang sabi sa isang hadith na ang sino mang nakalimot na siya ay fasting at nakakain at nakainom, ay ituloy niya ang kanyang fasting dahil pinakain siya at pinainom ni Allah. At sinabi pa sa ibang riwaya, dahil yun ay rizq. Yung nakakain ka ng, uh, o nakainom na ikaw ay nakalimot dahil fasting ka, yan ay maituturing na rizq, biyaya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At uh, wa ma yakunu mudafan ila Allah ta'ala la yu'akhadh bil 'aql. At anumang bagay na iniugnay, anumang bagay na nangyari sa isang alipin na iniugnay kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi ka ma hindi ka masisisi dito o hindi ka uusigin dito. Tulad ng halimbawa, yun nga, uh, mamaya pupuntahan natin yung ayat, yung Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Yung sinabi, Rabbana, o aming Panginoon, la tu'akhidna in nasina. Huwag mo kaming sisisihin, huwag mo kaming uusigin dahil sa aming pagkalimot, aw akhtana, o kaya dahil sa aming pagkakamali. So ito ay mga ugnayan kay Allah subhanahu wa ta'ala na kapag iniugnay kay Allah, halimbawa nakalimot, si Allah ang uh, si Allah ang nagpakain, si Allah ang nagpainom sa iyo, wala kang pananagutan dito. Wala kang wala kang pananagutan dito. At sinabi pa ni Sheikh Salih Al-Fawzan ay ang anumang uri ng gawain, ito po, no, para ano natin, gamitin natin itong panuntunan. Anumang uri ng gawain na hindi mo ginusto, anumang uri ng mga gawain na hindi mo kagustuhan o hindi mo ito sinadya, la yadkhulu tahta taklif. Hindi siya papasok sa tinatawag na at-taklif. Ano yung mga taklif? Hindi siya papasok sa wajib, sa haram, sa makruh, sa mubah, sa mandub. Hindi siya papasok sa limang batas na ito na alituntunin ng Islam. Kasi dyan tayo umiikot eh. Ang buhay natin, dyan umiikot sa limang hatol. It's either ang gagawin mo ay wajib, o ang gagawin mo ay haram, o ang gagawin mo ay mubah, pinapayagan ng Islam, o ang gagawin mo ay makruh, ah, makruh, no, hindi ka nais-nais, o ang gagawin mo ay mandub, voluntary. Diyan lahat iikot ang buhay ng isang ng isang mananampalataya. Ngayon, kapag nakagawa ka ng hindi mo kagustuhan, o hindi mo sinadya, o hindi mo layunin, wala siyang papasukan ng kahit ano dyan. Halimbawa, kung nakakain ako na hindi ko sinasadya, makruh na ba? Hindi. Haram na ba? Hindi rin. Wajib na ba na ituloy ko? Wajib na ba na ibatal ko ang aking fasting? Hindi rin. Nakuha, wala siyang papasukang hatol. Kapag anumang uri ng gawain na hindi mo sinadya. Kaya pag nagtanong tayo, halimbawa, meron tayong tanong, at yung tanong mo, may alam mo sa sarili mo na merong salitang, pero hindi ko sinadya, kahit hindi mo na itanong dahil andun na yung sagot.
Naam. Dahil nandun na yung sagot. Ano yun? Hindi mo sinadya, ibig sabihin, hindi mo ito pananagutan. O hindi mo ito sinadya, wala kang, hindi ka uusigin ni Allah subhanahu wa ta'ala dito. Katulad halimbawa, Ya Akhi Marwan, Ya Akhi Marwan, nakakain ako, hindi ko alam na fasting pala ako, pero nakakain na ako. No? O kaya nakalimutan ko, nakainom ako ng tubig. O kaya habang tumitikim ako ng kape, na ako nangyari sa akin bago lang. Kasi nasanay tayo pagtimpla, pagtimpla ng kape, no? Bigla mong tinitikman. So, nangyari sa akin, late na namin na-realize kasi kami nila Abu Jibril. Late na, nangyari na, pala, fasting pala ako, astagfirullah. So, haram na ba? Makruh na ba? Di ba? Walang hatol kang iuugnay dito. Ganyan ang uh, tinutukoy ng, ng hadith. Naam. At uh, sinabi dito, sinabi pa sa isang hadith, man aftara fi shahr Ramadan nasiya. Ang sino mang nakakain o nakainom, nakapag-iftar sa Ramadan nang hindi niya sinasadya o nakalimutan niya, fala qada alayhi wala kafara. So tandaan po natin, wala po kayong babayaran at wala ka ring utang. Okay? Wala kang babayaran, wala ka ring utang. Huwag mong isipin na nung nakarang ano, nakakain ako ng nakalimutan ko, may utang na ako sa Ramadan. Hindi po. Wala kang babayaran, wala kang penalty na nagagawin. Kasi nga, hindi mo sinadya. No? Kasi nga, ito hindi mo sinadya. At uh, sinabi pa dito, isa sa mga hikmah, hikmah, sa isang nag-aayuno, may isang panuntunan para sa isa, isa isang nag-aayuno, yung nga, yung aya na, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Yan yung aya na kabilang sa mga malalaking qaida. Qaidatun azima. Dakilang panuntunan ng isang alipin patungkol sa pagkalimot o patungkol sa gawain na hindi niya sinasadya. Pagdating naman dito sa pagkalimot o hindi sinasadya, la dakhla lana fi. Wala po tayong karapatang panghihimasok. Pag sinabi niya nakalimot, wala tayong magagawa. Huwag natin sabihin, hindi, sinadya mo yan, sinasabi mo lang. Ang mas higit na nakakaalam ng sagot na yon, yung taong nakagawa ng bagay na kung hindi niya sinasadya o sinasadya niya ba. Nakuha natin? Pag sinabi niya hindi niya na sinasadya o nakalimutan niya, huwag mo nang ipilit. Yan ang problema kasi natin minsan, no, galing ng, ng ibang kapatid natin, o tayo mismo, siguro sarili natin, alam na nakalimutan o alam na hindi sinasadya, ipipilit natin na na sinadya. No, ipipilit natin na ito ay kanilang sinadya o sinadya nilang gawin o kaya uh, hindi naman talaga nila nakalimutan bagkus gusto nila itong mangyari lang. Kung sinabi nila, nakalimutan namin, sinabi nila, o sinabi ng isang tao na hindi ko sinasadya, wala tayong magagawa. Nasuntok ka.
Ah, sinabi ng tao, hindi ko sinasadya, pasensya na. Ikaw naman, hindi, sinadya mo. Ah, ganun tayo minsan eh. So ito, qaida, Rabbana la tu'akhidna in nasina. Ito ay mula sa Quran mismo. Kaya Allah, huwag mo kaming usigin sa aming pagkalimot at huwag mo, mo rin kaming usigin sa aming, sa aming pagkakamali. At mayroong aya na, mayroong hadith na sinabi dito. Mayroong hadith na nag-respond dito sa, sa dua na to. Mayroong hadith, anong sinabi ni Allah? Fa'altu. Qad fa'altu, ginawa ko na. So kapag ikaw ay nagdua, Rabbana la tu'akhidna, ya Allah, hindi ko sinasadya. Ya Allah, patawarin mo ko sa aking pagkakamali. Ako ay nakalimot. Ako ay uh, hindi ko po layunin na ito ay ang mangyari. May hadith na sumuporta dito. Ang sabi, fa'altu, ginawa ko na. Ginawa na ni Allah, pinatawad ka na niya o pinalagpas niya na ang pagkakamali mo na yan o ang iyong, ang iyong pagkalimot. Naam, kaya mga kapatid sa pananampalataya, isang panuntunan pa. Naam, ang sino man nakakita ng isang nagpa-fasting, no, na siya ay kumakain at siya ay umiinom sa araw ng Ramadan, kapag nakita ninyo, kapag nakita ninyo, o uh, sa araw, ha, sa araw, syempre fasting pa tayo nun, at siya ay kumakain, uh, o siya ay umiinom, nasiyan. Tanungin muna natin, Yaki, uh, baka nakalimutan mo na fasting ka. Obligado, wajib, sabi. Wajib, obligado na sabihin mo agad sa kanya. Di ba sinabi natin yung dito? Kabilang sa mga pagkakamali, yung iba hindi sinisita. Tatapusin ko munang kumain bago ko siya sabihan. Baka mabitin. <laughs> Hindi pa siya busog. La. Pag nakita mo, sabihan mo agad. Pag nakita mo ay, sabihan mo agad, paalalahanan mo agad. Dahil yan ang tinatawag na amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Pag-uutos ng kabutihan at pagbabawal ng pagbabawal ng kasamaan. Wan nasi ma'dhur. Wan nasi ma'dhurun. So ang nakalimot, ma'dhur, siya ay excuse. Siya ay pinagpaumanhin sa Islam. Ang nasi fawajiba i'lamuhu fil hal. At sabi on the spot, dapat mo siyang sabihan. On the spot, dapat mo siyang uh, sabihan dahil sinabi natin, di ba? Yan ay ang oras na habang tayo ay fasting, yan pa ay oras na dakila. Naam. Yan ay oras na dakila. Kabilang sa pagrespeto sa araw ng Ramadan, lalo na halimbawa dito sa community, halimbawa dito sa Muslimville, na wag kung ikaw ay hindi fasting, mahiya ka naman na. No, lalo sa mga lalaki, sa mga babae, ma- ma'ruf. Wag na, wag natin question niya mga babae. Sis, ba't ka kumakain? Hindi mo alam kung ano yung, di ba? Baka meron siyang haid o buwan ng dalaw. Naam.
Di ba? May, may, may personal na dahilan. Pero sa, lalo sa, sa mga kalalakihan, la adri. May nireregla ba dito ng lalaki? Wala naman siguro. Na, kung kaya may nagnipas, wala naman siguro. So, walang excuse. Maliban kung may sakit, ano pa? O kaya musafir dumating dito na, hindi taga dito siya ay musafir, ay, ba't ka kumakain? Di ba? Pero yung mukha ng bawat isa alam natin. Pag may nakita kumakain niya ng umiinom ng tubig o kaya kumakain ng ano pa man, wala, ika. Pagsabihan natin agad, lalo na po sa may mga tindahan. No? Lalo na sa may mga tindahan. Uh, kung may kumakain sa harap ng tindahan natin, pagsabihan natin. Naam. At uh, sinabi dito sa paman ightasala o tamadmada. Sinabi ni Sheikh, uh, Sheikh Al-Fawzan, ang sino mang naligo o nagmumog, o kaya siya ay sumingot ng tubig at may tubig na pumasok sa kanyang lalamunan bila qasdin. Ayan. Nang hindi niya sinasadya, hindi sira ang fasting mo. Naligo ka, no, nung pagligo mo, may suma, hindi ko alam paano papasok ang tubig sa sa lalamunan mo nung pagligo. Ano, so, nakapunta ka ka sa shower, ah, may pumasok na tubig, pero hindi mo naman sinadya, hindi wala yun eh. Ang gagawin natin, no? Hindi ko sinadya kasi inaabangan ko yung splash, yung, yung tubig. Ah, so pag hindi niya sinadya, ay hindi sira ang fasting. Hindi sira ang kanyang fasting. At ay sabi dito, wala walaw tara ila halqihi dhubab aw ghubar. Okay, for example, may nalunok ka na langaw. Like may lumipad na langaw sa diretso sa bibig mo. O kaya alikabok na naramdaman mo na nalunok mo, pumasok sa iyong lalamunan, no, hindi ka mabubusog pero huwag mo isipin na batal ka na. Naku, may dumaan sa lalamunan ko. Langaw. Na, o kaya lamok na nalunok mo, o kaya alikabok na buo, so, o kaya natalsikan ka ng putik. Halimbawa, dumaan ka dyan, may putik na tumalsik sa bibig mo, diretso mo. Ako, kasi sinadya mong lunukin din, no? <laughs> Dapat dinura mo naman. So, hindi batal ang iyong, hindi batal ang iyong fasting. So, dapat po na ingatan natin ang ating pag-aayuno sa anumang bagay na, sa anumang bagay na makakasira nito. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.